Buenos dias, buenos tardes, mga amigos, mga amigas, sa aking mga kumpanyeros at kumpanyeras, sa aking mga kayubi sa Usapang Batas sa DZXL News. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Atty. Rene Bueno. Ngayon po ay tatalakayin natin ang isang sensitibo at mahalagang legal at political na issue. At dahil may lumabas na balita na si Bato dela Rosa ay meron na pong warrant of arrest issued by the International Criminal Court. Pero ang tanong, paano isasagawa ang pag-aresto kay Senator Ronald Bato dela Rosa kung sakasakaling ang nilabas na tong arrest warrant galing sa International Criminal Court? Pero bago natin pag-usapan ang posibleng pag-aresto kay Bato dela Rosa, kailangan po nating linawin ang legal na pundasyon na ito. Kung maalala niyo po, ang ating pambansa ay nag-withdraw na po sa Rome Statute noong 2019 pa yan. At itong Rome Statute ay isa pong treaty, isa po yung international treaty na lumikha sa International Criminal Court. At tayo nga po ay formally nag-withdraw diyan sa Rome Statute na yan noong March 17, 2019. Ngayon, may warrant of arrest. Paano ipatutupad to? Katulad din nung nakaraan, no? Kung paano pinatupad ang warrant laban kay Duterte, ganun din ang proseso kung paano ipapatupad ang warrant laban naman kay Dela Rosa. Pag-usapan natin yung red notice. Kadalasan, pinapadala ng ICC ang kanilang mga arrest warrant sa pamamagitan ng Interpol. Yung Interpol, ang ibig sabihin niyan, International Criminal Police Organization. No? Yan ay nagsisilbing isang red notice. Yung red notice na yan ay pinapadala sa Pilipinas. Dahil ang Pilipinas naman ay miyembro ng Interpol. So, itong red notice na to ay hindi po yan isang international arrest warrant, kundi isang alerto lang yan na humiling sa mga pambansang pulisiya, no? Tulad ng Philippine National Police dito sa ating bansa, pwede rin sa National Bureau of Investigation, na kung saan na hinihiling nila na pansamantalang arestuhin ang individual na nakasulat doon sa ICC warrant of arrest habang iniintay ang formal na pagpapatupad ng warrant. So, paano isinasagawa yung pag-aresto o laban sa isang taong nasasakdal before the International Criminal Court?
Kung tuluyan na ngang matanggap yung warrant of arrest na yan, yan ay isasagawa ng under the Philippine law, no? Yung enforcement agents natin ay papasok dito sa eksena. Yung Philippine National Police, katulad ng nasabi ko kanina, yung National Bureau of Investigation. Hindi dayuhang opisyal ang aaresto. Tayo sa pamamagitan ng PNP at NBI ang aaresto, no, sa senador natin na si Bato dela Rosa. Kinakailangan ng Philippine law enforcement ang isang domestic legal basis, no? Yung legal basis natin upang gawin ang pag-aresto kay Senator Bato dela Rosa. Pwede natin gamitin yung prinsipyo ng comity. Eh, ginamit na natin to nung panahon ni Duterte na siya ay arestuhin. Yung principle of comity, yan yung po yung paggalang sa international na cooperation, no, between our country at sa mga international organizations and mga kaibigan nating bansa. Eh, yan po ay nasa ilalim ng Republic Act 9851 na pumaparusa sa crimes against humanity. Okay. Kung sakaling andyan na lahat, no, at magaganap na ang pag-aresto, inaasahan naman na gagamitin siyempre ni Senator Bato dela Rosa ang lahat ng legal na opsyon na available sa kanya dito sa Pilipinas upang paano niya iiwasan ang pag-aresto sa kanya. Definitely, lalaban yan at merong magagaling ding abogado yan. So ano yung mga unang hakbang na legal na pwede niyang gawin? Unang-una dyan ay yung posible niyang paghain ng petition for certiorari and prohibition sa Supreme Court, sa ating Korte Suprema. Siguro madalas yung marinig sa channel ko itong certiorari na to eh. Na-discuss ko na kung ano ibig sabihin niyan in the past sa mga previous vlogs ko. Layunin nito na tanungin ang constitutionality ng pagkilos ng ICC at hihingi yan ng isang temporary restraining order o TRO upang itigil ang anumang kooperasyon ng gobyerno sa ICC at sa Interpol. Yung temporary restraining order din, nung isang araw pinag-usapan natin yan, di ba? At doon sa kaso ni Mayor Yap at ni Vice Mayor Katie Angeles, palagay ko alam nyo na din ang ibig sabihin niyan. Kung di nyo pa napakinggan, pakinggan nyo doon sa nakaraang vlog. Ito lang week na to.
So, pwede ding humingi yan ng habeas corpus, no? At para questionin yung legal na batayan. Pwede maghain si Bato ng petition for a writ of habeas corpus na hahamon sa legalidad ng kanyang detensyon. O, at isa pa, pwede din sabihin niya yung senatorial privilege niya. Dahil bilang isang senador, maaaring magkaroon ng usapin tungkol sa parliamentary immunity or privilege of being a senator of this country. Pero alam nyo, yung proteksyong ito ay karaniwan hindi umaabot sa mga kasong may parusang reclusion perpetua. Yan, nakalagay sa penal code natin kung ano ibig sabihin niyan. Ang ibig sabihin niyan, habang buhay na pagkakakulong o mas mabigat pa na maaaring kahalintulad ng crimes against humanity. Itong reclusion perpetua, ito naman diniscuss natin do sa vlog natin tungkol kay Anjo Yllana regarding his violation, no, ng mga implementing rules ng TESDA. Kung di nyo pa napanood din yun, panoorin nyo po yung vlog ko against about Anjo Yllana, yung sa Yllana Colleges. Okay? So, bilang konklusyon, itong pagsasakatuparan po ng ICC warrant of arrest sa isang Pilipino ay nananatiling isang highly charged legal and political issue. Ito po ay nangangailangan ng isang malinaw at final na desisyon mula sa Korte Suprema ng Pilipinas upang matukoy kung may legal mandate ang ating gobyerno na ipatupad ang warrant sa loob ng ating teritoryo. Pero kung maaalala niyo po, ay naipatupad po yung warrant na yan, yung red notice na yan, yung cooperation sa International Police Organization, at sinunod din yung ating mga domestic laws, at kaya nga nandoon na sa The Hague, Netherlands si dating presidente na si Rodrigo Roa Duterte. So intayin natin kung the law, yung mga batas na is in-implement during the time that Duterte was arrested ay the Philippine National Police and the NBI will be using the same strategy, the same domestic laws in order to effect the arrest of Senator Bato dela Rosa.
Okay, so hintayin natin, no? At lumabas yung <laughs> warrant of arrest sa ganitong klaseng estado ng ating ng panahon na kung saan na meron nagbabantang isang super typhoon sa ating bansa. Pero sana yung super typhoon wag na matuloy, pero yung pagpapatupad ng batas upang parusahan ang mga nagkasala laban sa ating mga kasamahang mga Pilipino noong panahon ng Duterte administration ay sana'y maipatupad na matiwasay at magkaroon ng hustisya dito sa mga biktima ng extrajudicial killings. So hanggang dito na lamang po, ito pong muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Maraming pong salamat.